Patas.
Madali lang ba yan? Mapanis yung ano natin, pusit.
Hindi eh. Hindi daw abot ang gabi ah.
Panis yung pusit natin.
Akin naman lutuin ko yan sa
Hindi din ako ginanito sa kabila.
Lagyan man yan, ipapikit ka kasi yan eh.
Wa-
Pikit.
Eh, sabi mo din, sit down ka.
Pagkatapos doon kay namaga ang mata ko, ang hapdi.
Ganon, ayaw ko. Yung ano lang, yung dinikit lang sa pilik mata. Yung pwede ako, pero yung maglagay ng nako. Baka gaganda ako, kaasawa ko ulit.
Bida ka naman.
Dapat ikay magpaingari kay ikay biyuda.
Hindi pumapasok, mapapasukin mo.
Huwag niyo po didilat yung mata niyo pag
Yeah.
Hanggat may mapapasok na manliligaw, papasukin mo.
naglalagay.
<laughs> Ang asawa ko ulit.
Iba yung may ka-partner sa buhay.
Kung malagyan ng pilik mata, hindi na ako mag, hindi na ako didilat.
Opo.
Oo.
Kung
Kahit,
Kunyari matulog na lang no.
lasinggero lang naman eh.
o
Opo.
Sabi mo, piliin mo ah.
siyempre, mami, siyempre naman po yung alam mong bubuhay sa'yo, talaguin ko yung bubuhay sa kanya, huwag ba?
Ay, ayaw ko rin.
Kaya na wag ka na mag-asawa.
Huwag ka nang mag-asawa kung single.
Tahimik na ako sa buhay kong mag-isa.
Sabihin mo kung mag-umpisa ka na.
Tapos, 55.
Ilang taon na po ba kayo? May bata po po kayo.
50, 53 pa naman. Eh, one, one year. Matanda kasi ako one year ng asawa ko eh. Mag one year na siya ngayon September.
Kabata lang po mete, eh. Nagkasakit po.
Wa, bato.
Ah.
May gout siya. Lasinggero.
Mm.
Doble-doble inom na.